Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores.
<laughs> Pakitulad.
<laughs> Sinusunod kita eh.
Pakitulad.
Siyempre, magandang umaga kapag ikaw ay magandang iyong nararamdaman. Aba, eh, ako din, ganun.
<laughs>
Pag ika'y nalulungkot, ako din po yung malulungkot.
Ay, sige.
So, magandang magandang umaga po mga kaagapay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Doon po sa mga bago kaming narinig. Halimbawa, nadaan lang kayo at napakinggan niyo kami. Kami po ay mag-ama, ha. Ako po ang panganay na anak ni Reverend Paul Mortiz.
<laughs>
So, yeah. <laughs> Pareho na rin po kami mga lolo. <laughs> Si Daddy. Ako.
Kalululuhan ho ako.
Akala oo, ako din po ay lola na rin.
<laughs>
Pero nag-i-enjoy sa buhay dahil sa kabutihan ng Panginoon, di ba?
Ay, di amen naman.
Kaya nga lagi nating sinasabi, every gising is a blessing.
Amen.
Ako, natutunan na natin yan, lalo na nung panahon ng COVID. Nadagdagan ko pa yan. Every breath a privilege. Sa bawat hininga, privilege, di ba?
Ay talaga.
In fact, opo, wala, di ba?
Pag tumigil na iyon, tipok ka na. <laughs>
So lahat yan. So dapat tayo laging nagpapasalamat. So kayo po'y nakikinig sa programang Gabay on a Trusting Tuesday. Tama yan. Trusting Tuesday kasi alam natin kaya tayo nagsusurvive dahil nagtitiwala tayo sa Panginoon. So kung kayo po'y nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center.
Amen.
Lalo na kung narito kayo sa Luzon, di ba? Na ibinabato naman po ng transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandun sa Visayas at Mindanao at nakikinig po kayo, gamit din po ang transistor radio o yung ating PM radio, nakukuha nyo naman po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, meron din po tayo sa YouTube, ha? So kung gusto niyo po Facebook live stream ngayon, now, di ba po, ang aming oras dito, 5:30. Depende po sa lugar nyo na inyong kinabibilangan, lalo na po dun sa mga iba't ibang, mga kaagapay natin sa iba't ibang bansa. Sa ating mga overseas Filipino workers, sa ating mga kaagapay na nag-migrate doon, na sa biyaya at katapatan ng Panginoon. So, patuloy lang tayo. Sabi niya, ibang, ibang joy talaga yung meron kang programa sa mother tongue mo na naririnig mo dahil kahit nandun ka sa isang foreign land, di ba? Malaking blessing yun sa Panginoon. At ganoon din sa ating mga kaagapay na early riser, yung gumising ng maaga dahil either merong tindahan sa palengke o kailangan may turo-turo sa somewhere, di ba? Or whatever. Yan po yung mga kaagapay natin sa Bataan. Alam ko may mga listeners tayo sa Bataan, sa palengke dyan, na nagtitinda. So naku, marami pong salamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. At syempre yung mga drivers, no Dad? Mga taxi driver, Grab driver, angkas na Maaga pa lang, umalis na para po sa hanap buhay. Naku, pagpalain kayo ng Panginoon, no? Patuloy tayo na magtiwala sa Kanya. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po magpatuloy sa Panginoon.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores sa Gabay Library. Pinag-uusapan natin yung tips for reducing food waste. Bakit natin ito ginagawa? Dahil kahapon nga po, September 29, yun po yung tinaguriang International Day of Awareness of Food Loss and Waste. Kahapon din po, napag-usapan natin na ang food loss ay yung nasasayang na pagkain mula sa paghahango ng mga gulay, prutas, mula sa magsasaka hanggang madala ito sa palengke. Okay, yun yun. Ang food waste naman ay yung mga nasasayang, ay yung mga retail level, di ba, hanggang sa ating tahanan. Yun yung nasasayang sa panahong yon. At napag-usapan din natin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang healthy diet. Iwasan yung mga junk foods dahil mahal yan at mas masarap at masustansya yung mga lutong bahay. Mas maganda rin kung pinaplano yung mga ulam sa bahay para kapag pumunta sa palengke o sa grocery man, may listahan na tayong dala at bibilhin lamang yung mga kailangan at nakalista doon. At syempre, sabi nga, huwag tayong maging maarte sa pagpili ng mga gulay at prutas. Depende naman kung saan mo gagamitin. So, maging wise lang. So, ano yung mga dagdag? Yan. Store food wisely. Ilagay daw po sa, yung halimbawa, pag may mga pagkain tayo, so ilagay sa unahan ng cupboard o fridge yung mga older products. At ang mga bago naman, yun yung ilagay mo sa likod. Gumamit ng mga airtight container para mapanatiling fresh ang mga pagkain sa fridge at siguraduhin sarado ang mga packet upang maiwasan ang pagpasok ng mga insekto dito. So yun yung isa. Pangalawa, ito, gusto ko to. Ngayon ko lang to nalaman.
Understand food labeling. Ayan ha. May malaking kaibahan ang best before at yung use by na sa mga dates na nakikita natin. May mga pagkain na safe pa rin kainin kahit lampas na sa best before dates. Subalit, ang mga pagkain na may use by dates ay hindi na po yan safe para kainin. So, i-check din ang mga food labels para malaman kung may mga unhealthy ingredients ba, halimbawa tulad ng trans fat o preservatives. Iwasan din po yung mga pagkain na may dagdag na sugar at saka salt. Okay, another thing, start small. Ayan. Magsimula sa konting pagkain muna. Kumuha ng konting portion sa bahay. Lima, ganun muna, konti. At mag-share naman ng pagkain kung malaking dishes ang kinukuha nyo sa restaurant. And last but not the least for today, love your leftovers. Ayan. Mahalin yung mga natitirang pagkain. Kung hindi mo mauubos ang pagkain niluto, i-freeze ito para magamit muli at gamitin ang mga natira bilang ingredient sa susunod na lulutuin. So ang pagbili ng mga pangit na gulay, prutas, at ang paggamit ng mga leftovers para po sa panibagong luto ay dalawang magandang habit para po maiwasan natin ang food loss at ang food waste. O, napakahalaga ang pagtatabi ng mga sobrang pagkain, di ba? Tama po yan. Kaya nga mahalaga na meron tayong mga airtight containers kahit may kamahalan. So, totoo lang, para maiwasan yung madaling pagkabulok o pagkasira ng mga pagkain. Kasi pwede pa namang ulitin ang ulam pagkatapos ng ilang araw. Ang tawag po namin dyan sa aming pamilya, teriyaki. Alam na po sa bahay na kapag tinanong, "Ma, anong ulam natin?" Teriyaki ang sagot. Ito po'y nangangahulugang tira kagabing ulam na maaring may dagdag na pritong isda o merong Hungarian sausage o di kaya may pinirito kang pork chop. Pero yung gulay mo, alam mong teriyaki. O di kaya ay ihahalo mo yung mga natirang pagkain sa sinangag para po sa isang masarap na almusal. Eh, alam mo ba na pwedeng ilagay sa freezer ang tinapay para magtagal? Alam niyo ba, natutunan po namin yan sa US, sa Canada lalo na at New Zealand. So pag bumili ka ng tinapay at di mo gagamitin, ilagay mo yan sa freezer. Magtatagal yan. Mahalaga din po sa amin ang food labeling. Dahil may mga relatives kami na nagbibigay ng mga grocery sa amin. Ang tawag po namin may ayuda, di ba? At dahil senior din kami, may mga ayuda din. Kaya po ang ginagawa ko, isinusulat ko po yung best by date gamit ang pentel pen para mas malaki siya. At inilalagay ko ito sa unahan ng pantry o ng cupboard para po magamit kaagad.
Nadala rin namin sa aming pamilya yung turo ng aming mga magulang noong maliliit pa kami, huwag magtakaw mata. Ulitin ko yan ha, huwag magtakaw mata. Kunin lang kung gaano ang kaya mong makain at kailangang ubusin ito. Bawal ang magtitira ng kahit isang butil ng kanin sa pinggan dahil ang sunod na dialogue ng mami ko ganito, maraming mga bata sa mundo ang hindi nakakakain. Magpasalamat ka sa Panginoon at may naihain sa iyong harapan. O, di ba? So tandaan, hindi po nakakahiya. Hindi rin nakakahiya ang mag-sharing ng pagkain kahit nasa restaurant kayo. Ang mga Pinoy ay practical at wise sa paggamit ng perang pinaghirapan. Ang tawag po natin dyan, stewardship. So mga kaagapay, tandaan, ang tamang stewardship nagsisimula yan sa loob ng tahanan. Kaya bilang mga magulang o kaya mga lolo at lola, maging halimbawa po tayo sa ating mga anak at madadala po nila ito, yung mga tinuro natin sa kanila kahit po sa kanilang mga sariling pamilya. Kaya nga sabi natin mga kaagapay, be an example to your children, not only in words, but in actions as well. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Talaga naman. That's right. Tips for food loss, healthy food. Planuhin ang bibilihin, maging wise, unahin yung mga matanda na, ihanay yung bago, alamin kung ano ang dapat kainin, konti, love you, leftover, <laughs> pagluluto at maiwasan, teriyaki, <laughs> sabi ni yun daw, tinira, <laughs> tira. At magtagal na food, food labeling, ayuda, unahan, ilagay sa unahan para iyon ang magamit. Bawal ang magsira ng pagkain, maging practical at tandaan, stewardship, pangangalaga sa mahalagang mga bagay na ibinigay ng Diyos sa atin para sa ikabubuti ng lahat. Wow, amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito ang ating bibigyan ng pansin. Ang awit ni David, hari ng Judea, ang lalaking ayon sa tibukin ng puso ng Diyos, a man after God's own heart, sa wikang Ingles. Wow, amen po. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Sa aklat ng mga awit 23 mula 1 hanggang 6, ang mga talatang piling batayan Ano ang tahasang pagbabadya ni David, hari ng Judea, sa mundong ibabaw at planet Earth noon pa man, bilang kanyang patotoo or testimony sa lahat sa planet Earth sa mundong ibabaw nga? Sa panahong ito ng end na ng end times, sa awit 23:1 hanggang 6, ano raw po si Lord sa kanya personal kay Haring David? Talatang 1, Lord, ikaw po ang shepherd ko. Amen. Dahil sa si Lord ang shepherd niya, siya nga. Wow! Kaya amen. Lahat ay ano sa kanyang buhay. Sa buhay ni David na ginawang hari, ang kailangan ko ay binibigay mo. Si Lord ang nagbibigay. Amen ulit. Si Lord Shepherd na kumakalingang tunay. Ayon sa hari, ito ang pagpatunay ng hari. Amen. Ano ang proofs ng caring love ng Diyos o ni Lord? Pangalawa, pinagpapahinga ako niya sa sariwang damuhan o pastulan. Hindi lamang yon. Ano pa? Alam nga niya ang personal kong mga needs. Wala siyang namimiss, wala. Mas alam niya. At pati tubig sa aking kauhawan, kasama na niyang ibinibigay. Salamat po, dakilang shepherd ko. Sa aking kahinaan, siya ang aking kalakasan. Patotoo ng hari. Hindi lamang yon, siya rin ang aking gabay. Sa paanong paraan? Siya ang nagtuturo sa tanging landas na safe na dapat kong dadaanan. Dahil yon ang will niya para sa akin na kanyang iniingatang tupa. Sa kanyang kulungan at dahil siya naman ang tanging shepherd ko o pastor, opo, dahil siya nga ang tanging nag-iisang shepherd ko. Kung kaya, amen, talaga, wala akong takot saan man ako pumunta dahil sa katotohanan siya ang lagi kong kasama. <laughs> Wow. Si Lord laging kasama, walang takot. Amen. So be it nga uli. Kaya nga, ano ang say ko? Isang dakilang wow ang galing sa Diyos. Ang galing sa Diyos na ngayong kaganapan. Amen. Ano ang dalang lagi ng shepherd? Ang tungkod mo at pamalo mo, alam kong safe ako. Amen. Ano pa ang sadyang kabutihan ng shepherd ng ating Diyos? May special pang pagpipiesta.
Ang ating Diyos para sa atin. Sobrang caring talaga sa atin at ipinakikita pa niya yon sa ating mga kaaway. Pinakikita niya sa kanyang kaaway ang sobrang kabaitan niya sa mga sa kanya. Kung kaya't, wow, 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 amen, amen. Wow, di ba anak?
Opo, Ama. Totoo yan. Totoo yan. Eh, nung binabasa niyo na po, sabi ko, uy, favorite ko to. Alam niyo po, favorite na favorite ko po ito.
<laughs>
Yung Psalm 23. Kasi ito yung nung mga bata pa kami, ito yung mga unang pinamemorize sa amin, sa school, sa ating mga kaagapay dyan sa Christian Academy of Manila.
Amen.
Ayan, talagang dyan po ako nag-aral mula elementary <laughs> hanggang high school. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil yung Christian values, Daddy, ng isang Christian school, no? Yun ang pasalamat natin sa Panginoon, yung Christian value na nakukuha natin sa mga Christian schools.
Ha?
Okay, tulad dito, ang pinaka-paborito ko dito yung He restores my soul, He leads me in the path of righteousness, paths of righteousness, for His name's sake.
Yes, yes. Daan. Amen.
Kasi ang Panginoon is always true to His promise, true to His word. Constant yan. Hindi ang blessing ng Panginoon, pagre-restore ng Panginoon sa atin, pangunguna sa atin ng Panginoon, hindi dahil sa atin. Tama ba yung ginawa natin? In fact, nire-restore niya tayo, binabalik niya tayo sa tama para sa kanya.
Yung pagkakamali na.
Opo, para sa kanyang pangalan.
<laughs>
For His name's sake. Kaya tuwang-tuwa po ako niya nung nakita ko yan.
Amen.
Oo nga, Lord, ano, for your name's sake. At higit sa lahat, gusto ko to. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever.
Amen.
Double yan eh. Yung una, habang narito tayo sa lupa, di ba? Goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Tapos yun, I will dwell in the house of the Lord forever. Kapag kinuha na niya tayo, di ba? Ganyan yan. Pag nag-rapture na, yun mga kaagapay. Kaya nga dapat, di ba Dad, laging handa.
Ay, oo. Totoo yan.
Eh, kami nga po ng mga daddy ko tsaka ng Pastor Nes, nagtatawanan na kami. Kumbaga sa airport, nandun na kami sa boarding area, di ba?
<laughs>
Either ma-rapture kami or either kunin kami ni Lord. Di ba? Yun yung mga ganyan. Pero sabi ko nga, ako syempre, ang gusto ko, Lord, gusto ko talagang maranasan yung rapture.
Kagaya nga ni Max Lucado, sabi nga niya, we are the rapture generation. So, how I wish and I pray, no, na ganon. But the Lord knows what is best for His name's sake.
Yeah. At yung pinahintulutan niya, ginagamit niya para sa kapurihan niya. Gaya sa nangyari sa bansang Amerika, yung inassassinate si Charlie Kirk.
Totoo. Charlie Opo.
Oo.
Oo, yun, bata pa yun.
Yeah, pinahintulutan na yun. 31 years lang yun. 31 years old.
Oo, totoo, Dad. Totoo.
Yeah, but ano ang resulta? Wow! Milyon-milyon na mga kabataan ngayon ang handang mamatay para kay Jesus.
Opo. Tama yun. So, the Lord has His ways.
Wow.
It's always for His name's sake. So, kahit tayo dumadaan sa mga, mga problema ng buhay, mga challenges ng buhay, huwag tayong magwawala, mga kaagapay, ha.
<laughs>
Patuloy tayo for, ang lagi nating isipin, for His name's sake. Kasi dinadala natin ang pangalan ng Panginoon, di ba?
Amen. Amen.
Ganon kadakila ang Lord sa atin. Ginagabayan niya tayo for His
At galit na galit naman yung nagdadala ng pangalan ni Satanas sa atin.
Opo, opo.
Gustong tayo ay <laughs> patigilin, but hindi tayo titigil.
Opo.
Amen.
Opo.
Amen.
For His name's sake. Di ba po?
Sake.
Opo.
Yeah, wow.
Amen. So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, totoo yun. On the last day of September, thank you, Lord. Thank you, Lord, for your faithfulness and goodness in our lives. Kung magre-recall po kami, Panginoon, mula Enero hanggang ngayon, you have been so faithful. Thank you, Lord, sa ginagawa mo sa aming mga personal na buhay.
Amen.
Thank you, Lord, sa ginagawa mo sa aming bansa. Thank you, Lord. Lahat. Sabi nga namin, kami po tinatawag na Kristiyanong bansa. So I know, Lord, na for your name's sake, kailangan po, Panginoong, ma-reveal ang mga katotohanan. So Lord, thank you po. Thank you na ikaw ang aming dakilang pastol, na hindi mo kami iniiwan o pinababayaan man. So Lord, today, thank you po sa aming mga kaagapay na today is their special day. Unang-una na po kay Oni Baltasar, kay Joshua Philip Medina, kay Sonia Grace, ganun din kay Bernie Mariano, kay Faith Kalisang, kay Ednalyn Bueta, kay Lori Padol, kay Charmaine Talavera, kay Judith Tolentino, ganun din po kay Amba G, Panginoon. Salamat po sa kanyang buhay, faithfulness niya sa paglilingkod sa iyo. At Panginoon, patuloy na ginagawa sa mga kaagapay na ito. Lord, thank you kasi alam namin pwede po kami manangan sa iyong mga pangako sa bawat araw. Salamat po, Panginoon. Thank you din, Lord, kasi ikaw po ang aming katatagan at kalakasan. Lord, today we remember to pray for our mga kaagapay who lost loved ones lately, mga nabibilang po namin yan. Pero Panginoon, yung mga kakilala namin, dalangin namin, may your peace and comfort ang siyang yumakap sa bawat isa. Lalo na po, Panginoon, sa mga panahon ng grief ambushes. Ang hirap po talaga nun, Panginoon. But Lord, salamat kasi yung aming assurance na ikaw ang aming Panginoon at tagapagligtas. At sa iyo, Panginoon, meron kaming buhay na walang hanggan.
Amen.
Sabi nga po, we will dwell in your house forever. So Lord, maraming maraming pong salamat.
Amen.
Ang dalangin namin, patuloy kang manguna sa buhay ng bawat isa sa amin as we face today. At ang dalangin namin, Panginoon, maranasan namin na patuloy na magtiwala sa iyo sa araw na ito. Marami pong salamat.
Panginoon, salamat po dahil kayo ang aming shepherd, pastor. At dahil doon may special na pagpipiesta ang ating Diyos para sa atin. Dahil sobrang caring talaga sa atin at pinakikita pa niya yon sa kanyang mga kaaway, pinakikita niya ang kanyang katapatan sa mga nagtitiwala sa kanya. Kung kaya't dahil doon, amen, amen, paano po kami lalampasan ng aming Panginoong ito na siya naman talaga ang tapat? Kung kaya't, amen, amen, amen.
Ang magandang tanong, mga kaagapay, kilala mo ba yung ating dakilang pastol?
Yeah. Ayun.
Personally, diba? Kabahagi ka ba ng kawan ng ating Panginoong Jesus? Yun ang magandang tanong, diba?
Amen. Talaga.
Dapat kabahagi ka. Iyon. Para maranasan mo yung mga pagpapala na siya yung ating dakilang pastol.
Amen.
Okay. And kaya mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, di ba? Laging always remember yung mga salitang for His name's sake. Alam niyo yung WWJD, what would Jesus do? Sa bawat aksyon na gagawin natin, bawat ano natin, halimbawa mga decision na gagawin natin, magandang itanong, ano kaya ang gagawin ng Panginoon sa ganitong mga sitwasyon? Di ba?
Yeah, magandang tanong yon.
Ang Panginoon ang nandito, yun ang magandang tanong. Kasi yun yun eh, what would Jesus do? Di ba? Yun ang concern ng Panginoon. So I hope that's a choice din. Yan din tayo, gawin natin choice yun. Sa bawat aksyon, bawat decision, tanong natin, Lord, anong gagawin mo pag nandito ka? Anong gagawin mo sa ganito? That's a choice we have to make.
Yun ang wisdom.
Opo.
Wisdom yon.
Opo. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Basura at ating Gabay Barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Protect, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman at hindi kayo maliligaw. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang Gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.